Ayun. Nakahuli tayo mga master. Isang pangati ko na under training, nakahuli ng isa. At yung veterano ko nandun, nakahuli din. Okay, let's go. Kanina kumakain lang to ng saging, akala ko hindi na nadapo. Hindi to makakawala. Ha? Kahit hindi humuhuni pa ang aking under training, nakakuha pa din. Naman natin ang isa. Kasi nakakuha din tayo ng isa sa veterano ko. Ayan. Nakahuli ng isa. Ayan. Nakahuli. Uy. Kahuli ng isa. Dalawa na yung huli ko. Ito yung veterano ko. Huli na naman tayo isa sa veterano ko. Ayun. Focus muna natin. Dalawa na, tatlo na lahat yung huli ko. Tatlo na to. Pang tatlo na to mga master. Kahuli tayo, no.